Promise ko sa inyo, magugulat kayo kapag nakita nyo ngayon ang grasshead ko. Kahit ako na sa personal, nagulat at hindi ako nakapaniwala nung mismong nakita ko sila. Flashback lang tayo ng isang araw. Sinabi ko nga pala dito na sobrang saya ko. Dahil sa wakas ay umaraw na rin sa amin. Isa-isa ko silang nilabas at binilad sa araw. Halos isang linggo rin kasi sila hindi ko napaarawan. Dahil sa sikat na araw, sobrang makakatulong to para humaba agad ang mga buhok nila. At talaga namang sinulat ko ito at diniligan ko sila habang mayroong araw. At eto na nga ang resulta. Yung nasa kaliwa yung day one hanggang day three ni Jack. Kung makikita nyo, wala man lang siyang buhok kahit isang piraso. Pero kinabukasan after kong paarawan at diligan, eto na nangyari. Sumunod naman itong si King. Day one to day three, halos wala din nangyari. Ni wala nga size na lalabasan na siya ng mga buhok. Pero kinabukasan after na araw at dilig, eto na. Mas pinakanagulat nga pala ako kay Heart. Siya kasi pinaka-girly sa kanilang lahat. Pero nagmukha siya lalaki kasi kahit mukha niya tinubuan ng damo. Pero nang dahil lang sa araw at saka sa dilig, bigla na lang siya tinubuan ng damo. Sa magsasabing hindi yan si Heart dahil iba yung kulay ng necklace. Dahil lang po yun sa reflection kaya parang nagmukhang iba. At eto naman si Baby Diamond na pinaka-cute. Halos tinubuan din siya ng mga baby hairs. Ang cute nga ng pagkakatubo ng buhok niya, buti na lang wala sa mukha. Bukod siya yung pinaka-baby, puro cute size din yung tumubong buhok sa kanya. Tamang-tama. Eto naman si Club, ang second cutest sa kanilang lahat. Sa family team Super A, siya nga pala yung pangalawang baby. Compare kay Baby Diamond, eto nga pala si Club ay tinubuan ng buhok sa mga mukha din. May kulay puti pa. Eto nga pala si Pochi, hindi ko alam kung anong nangyari. Day one to day five talaga konti lang ang tumubo sa kanya. Pero nung napaarawan ko siya, na nagdagan at humaba yung buhok niya. Malinis ang pagkakatubo sa kanya, wala sa mga mukha. Hehe, samantalang ito naman ang kauna-unahan kong grasshead na si Dami. Siguro naman alam niyo na kung ano yung mga pinagdaanan niya. Pagkatapos nga pala siyang paarawan at diligan, hindi na siya inaamag at wala na siyang amoy. At kahit papano ay tinutubuan na rin siya ng mga damo sa ulo. At bukod doon, di ba, diniligan ko nga itong mga grasshead ko. Sabi ko, didiligan ko din yung sarili ko, baka humaba yung buhok ko. Para sabi ko, magkakamukha na kami lahat. Wala namang masama kung susubukan, kaya ito nga, didiligan ko na yung sarili ko. At kinabukasan, ito na nga ang nangyari. Naging kamukha ko na nga yung mga grasshead ko. Ang kaibahan lang namin, sila may buhok, ako naman yung wala. Sila pa yung mukhang tao, tapos ako naman ngayon yung mukhang grasshead. Hay nako. Ang kaso lang ngayong araw, maaga pa pero para masama na agad ang panahon. Wala kasing araw, tapos medyo makulimlim pa. Kaya naman hindi ko sila nailabas at andito lang sila buong maghapon sa aquarium na bahay nila. Pinapaarawan ko na lang sila gamit yung ilaw na para talaga sa mga halaman ng mga aquarium. Pero alam niyo ba, oras-oras ko din sila dinidiligan. Hindi kasi ako masyado kontento sa pag-spray-spray lang. Kaya naman buhos o paligo na talaga yung ginagawa ko sa kanila. At saka tubig lang talaga yan, hindi na ako naglalagay ng kung ano-ano. At dahil nga wala na rin sila sa plato nilang maliit, itong pinakabuong aquarium na nga yung nilalagyan ko ng tubig. Pero hanggang paa lang nila. Sobrang dami nga pala nag-advise sa akin tungkol dito kay Baby Diamond. Diba ang sabi ko parang nga siya merong tigyawa. Kasi nga ay meron palang damo na hindi makalabas. Madami nagsabi sa akin, nagupitin ko daw, butasin ko daw para daw makalabas yung damo. Yung sabi ko, natatakot ako baka mamaya masira ko. Kaya kung mapapansin nyo, ayun nga yung pinagkamalan kong tigyawa. Nagkaroon na ng dahon yung pagkadamo niya. Ayun nga lang, hindi makalabas. Sa susunod na lang ay gagawa ko ng paraan baka kasi masira eh. At eto pa nga palang isa ko talagang problema, itong kauna-unahan kong grasshead na si Dami. Ganito kasi yung nangyari, binutasan ko yung ulo niya. Na ayaw ko mangyari kay Baby Diamond. Meron kasi dyan labas-pasok ng mga insekto eh. Yung mga may pakpak tapos parang kulay green pa yung kulay. Pero kahit papano naman ay okay na siya dahil tinutubuan na siya ng buhok, konti nga lang. Ang dami nga din pala nagsasabi sa akin na bumili daw ako ng dinosaur na grasshead. Ang kaso hinanap ko na kung saan saan kung saan ba makakabili nun, kaso wala. Pero imbis na dinosaur, meron ako nakitang kakaiba. Grasshead na may pakpak ang nakita ko. Ngayon excited na ako dumating yun at mapakita ko sa inyo. Meron na naman madadagdag sa ating grasshead family at yun ang abangan nyo. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!